Nadadalas po ang pagdadala ko ng mga ulam sa aming mga get-together. Minsan naman eh sa Bible study. Ito po lagi kong dinadala dahil una'y masarap. Pangalawa po'y may sabaw. Pangatlo po'y madaling lutuin. At pang-apat ay mura ng konti ang budget. Ginamit ko po yung konting pinagprituhan ng manok at ito igisa na po natin ang ating sibuyas. Pwede po bang mag-request sa inyo? Ngayon pa lang po, pwede po ba? Pakiclick nyo po yung share at nang ma-share nyo na po sa wall nyo itong mga ulam na ibinabahagi ko sa inyo. Nakaka-encourage po at namomotivate po kasi akong uh, mag-post ng mag-post ng mga murang ulam na masustansya para sa inyo. Pag nakikita ko po yung mga comment nyo tsaka isinishare nyo, so please lang po. Pwede po ba? O salamat po kung gagawin nyo na ngayon. Tagalan nyo po yung pagsasangkutsa ng aromatics at pagkalirot-lirot na po yung kamatis katulad po ni Re. At naaamoy nyo ng medyo mabango na yung ating luya o tsaka natin lagyan ng sabaw. Dalawang tasa po ng tubig ang inilagay ko, pero kung gusto nyo mas marami ng uh, marami makakain eh, dagdagan nyo pa po ng konting sabaw. O lalagyan po natin ng pampalasa. Tapikin nyo po ng Knorr liquid seasoning. At kung meron po kayong seasoning powder, lagyan nyo na rin po. Walang pilitan ha. Tsaka nyo po isunod ang patis. Kayo na po dumiskarte kung gaano kaalat ang gusto nyo. Kayo po ba'y nandyan pa? Baka naman po ako'y salita ng salita, wala na pala akong kausap din eh. <laughs> Pagkatapos po niyan eh, tikman nyo po muna kung ayos na po ang lasa eh.
O te.
Then ako sandali, parang kulang po ng Knorr liquid seasoning. Lagyan ko ng konti ha, wala pong pilitan. Lagyan po natin ng pamintang durog, haluin ng konti at eto, ilalagay na po natin ang ating manok. Halos luto na po itong manok na to, wala na pong dugo pero kailangan pa talagang lutuin para talagang maging one hundred percent na luto. Isama na rin po natin yung natirang juice galing dun sa pinagprituhan ng manok. Sayang din po yan, may lasa po yan. O takpan po natin at hayaan natin kumulo sandali. Diyan muna kayo ha, magbibingo muna ako. <laughs> Naku po, inalat sa bingo, hindi po ako tumama sa punuan. Harapin na lang natin tong manok. <laughs> Lagyan po natin ng carrots at na magkakulay ng kaunti. Sangkutsahin po sandali. O may naisip na po ba kayong gulay na ilalahok natin dito sa ating nilulutong ulam ngayon? Siyempre, mura't masustansya. O kilala nyo na po ang style ng pagluluto ko ha. Lagi pong may masustansyang berde-berdeng gulay sa huli katulad po ni Ria. Upo naman ang ilalagay natin. Magkano po ba kilo ng upo sa atin? four dollars po ang bili ko dito sa upong ginagamit ko ngayon. So parang bali lumalabas na two hundred twenty pesos po. Yung laki na yun ng upo oh. O ngayon po, tignan natin. Luto-luto na po yung upo. Sandaling-sandali lamang po ito. Nakita nyo oh. Lirot-lirot na rin yung kamatis at siguro ay malasa na po ito. O sandali ha. Ang ilalagay po natin ngayon ay miswa. Sotanghon, kung meron kayo, para po maraming makakain at sumarap-sarap ng konti at makakabusog. Miswa po ang ilalagay natin. At para po hindi maputla, syempre lalagyan natin ng konting paberde katulad nito ha, dahon ng celery o kinchay, sibuyas na mura, panalong-panalo po yan.
O
Takpan nyo na po, patayin nyo po yung apoy at ayos na po yan. O mga kaibigan, Paalala lang po ha, kung hindi nyo po po na-share itong aking ulam na ibinahagi sa inyo, pakishare nyo na po naman. Ako po'y talagang nai-encourage, natutuwa at namamotivate na mag-post ng mag-post ng mga murang ulam na ganire. Eh sigurado naman po ako, umaasa akong sa dami po ng ulam na ibinabahagi ko sa inyo sa araw-araw. Kahit papaano po'y meron kayong napupulot at niluluto nyo sa pamilya nyo. Ron Bilaro po!